Ang topic naman po natin ngayon, kung magkaano ang puhunan at kita sa one hundred heads sa paitloging manok version twenty twenty-five. Let's go! Magandang araw po sa atin lahat mga ka-farmers. Topic po natin ay kung magkaano ang puhunan at kita sa one hundred heads sa paitloging manok. So, ang pinag-usapan po natin ngayon ay one hundred lamang ka-heads. So, para madalian po tayo, sinusulat ko na didiretso para ma-explain ko sa inyo ang puhunan po natin sa one hundred heads. So, ito po, simulan po natin na. Ito ang puhunan po natin sa nag-alaga lamang na eighty-one thousand. So, ito yung puhunan natin. So, ito naman ang R T L naman natin ay one hundred heads. Ito ang one hundred heads na R T L. Ang presyo po ngayon twenty twenty-five ay nasa four sixty siguro. Ay iba-iba yung ano natin ngayon ay ang presyo ng mga layer sa nagpa nagpa-layer chicken ngayon o nag-alaga ng mga sa mga poultry farm kasi iba-iba kasi ang presyo ng R T L. Pero iba-iba kasi ang presyo ng mga R T L ngayon. Merong four sixty, mayroong four seventy, mayroong four eighty. Ay depende lamang sa mga nagbibenta ng R T L. Ayan po. So, ang sa akin lang dito, linalagay ay four hundred sixty. Medyo mababa na yan. So, ito, one hundred heads times four sixty is equals to forty-six thousand. Ito yung total ng R T L. So, ito. Mga farmers, uh, pakinggan nyo ang mabuti ah. At pangalawa naman na i-ano natin, explain po natin. Ito naman yung kwan. Ito naman po yung housing. No? So, ilagay lang po natin ang kwan, ang sin, at saka kahoy, mga gamit po dyan, lansang, o iba't iba na yung mga panglagay dyan.
Eh, ilagay lang po natin ng uh, twelve thousand. So, ayan na. At dito naman po tayo sa building kits. Sa building kits ay ilagay lang po natin din sa uh, nasa thirteen thousand. Lahat na nagpapaayos. Kay kasi sa nag ano kasi nito, sa nagpapagawa, iba-iba kasi yung papagawa. Mayroong pakyawan, mayroon din arawan. So dito kasi sa building kits, magbili ka pa ng kabilya, wire, saka screen, ah, di ba? Ito 'yun sa nag presyo ito siya thirteen thousand. So nakalagay na po dito, kompleto na yan ah. So kabilya, screen, wire, o iba pang mga panglagay, depende yan sa yung taga tagagawa. So kung sa arawan, depende sa inyo, o sa pakyawan. Okay. Sa ano naman, pagdating kasi ng R T L, kailangan naka-prepare na po yan. Naka-prepare na po yung feeds para alagaan siya ng hanggang eighteen weeks. So, ito yung i-ano natin. Yan, yung puhunan po natin ng hanggang eighteen weeks. So, pag simula kasi dito, pagbigay kasi dito, ay nasa, nasa ano lang, eh, sixteen weeks. sixteen weeks lang ang pagdating dito. So, alagaan hanggang eighteen weeks. So, ito yung puhunan ng feeds hanggang eighteen weeks. Hanggang mangitlog siya, mangitlog ng mangitlog ng forty percent pagsimula pa lang, kasi hindi lahat yan mangitlog. Ang pag-itlog niya ay nasa forty-five percent o hindi po lahat ha. Kaya nalagay yan sa forty-five percent. Merong hindi, pero hindi pa yan kalaki ano. Merong piwi, ulit, ayan po. So, iba-iba kasi presyuhan din sa ganyan. So, hindi pa tayo nakalagay dyan sa kung may kita ba talaga tayo. Doon na tayo sa may kita na talaga. Sa one hundred heads, pagpalagay naman po natin sa ninety percent ang production niya per daily, no? So one hundred heads, diretsuhan na po tayo. Sa isang araw, mangitlog po siya ng thirty sa thirty pieces, oh, thirty pieces. So times, ilagay po natin three, tatlong three sa isang, sa isang araw. Sa ilagay na po natin dyan, nakalagay na po dyan ninety percent, hindi po lahat kasi mangitlog ang manok lahat-lahat eh. No? Meron kasi mangitlog na pangalawang araw, depende yan sa manok. So, ayan po. So, third, ang ano, ang presyo po natin ngayon ay nasa mayroong large two hundred. Simulan po natin ang small. Ang small po ngayon two ten, two hundred ten, ang medium two hundred twenty, depende yan sa presyohan ng poultry farm. Merong uh, ang large two thirty, ang X L is two forty, ang jumbo is two fifty. Ay depende yan sa presyohan ng mga poultry farm po natin. Sa akin lang po yan naka, nakapresyuhan. At doon lang po tayo sa sa presyohan. I-direct lang po natin pala sa ano, sa presyo ng medium kasi nasa gitna ano, sa gitna po tayo, nasa medium lang po tayo. So ang presyo ng medium ay two hundred twenty, no? Dinirect na po natin kasi iba-iba kasi mayroong small, small, medium, large, X L. So ayan po. So i-direct po natin sa two hundred twenty sa medium po natin. So ang two hundred twenty, twenty times, i-times po natin sa tatlong three. two hundred twenty times three is equals to six hundred sixty. six hundred sixty ang kita per daily o gross income po natin. <clears throat> Sa ang kita pala natin sa isang araw sa one hundred is ay sa one hundred heads is equals to six hundred sixty. So ito okay, okay na. So pero mayroon pa tayong pangdagdag dyan. Kasi may kuhaan pa natin yan. Oh. Diretsyon po tayo. So tingnan po natin na ang araw ng one hundred heads ng manok natin ay six hundred sixty ang kita per daily. Ang income. Hindi pa yan net income ha. Sa expenses naman, pag-usapan po naman natin ito. Ang feeds, oh, ang ipakain sa isang araw sa isang manok ay nasa one hundred ten grams sa isang manok, no? Per birds. Oh.
one hundred grams per birds, no? Sa isang layer chicken ay one hundred sa isang araw ang ipakain. So, itotal po natin ang sa one hundred, one hundred grams times times eleven, no? eleven kilograms is equals to, kasi ano po natin, pag-usapan po natin ito muna. Yung presyohan po kasi natin sa ano, sa ano ngayon, sa ang kilo po sa feeds, lagay lang po natin thirty-one pesos. So itotal po natin sa eleven kilograms, eleven kilograms times thirty-one, and thirty-one is ito yung kilo. Ang eleven kilograms times thirty-one, kasi bakit po ito, kung magtanong kayo, bakit thirty-one? No? Ito po yung kilo ng feeds. Napalagay lang po natin dito. So, sa feeds na li with laying, no? eleven times thirty-one is equals to
three hundred forty-one.
So, dito naman po tayo sa yung kita po natin sa tatlong tray kanina. So, yan po. Ang six hundred sixty gross per daily income, no? Ito yung income po natin sa araw-araw. I-minus po natin dito sa sa feeds nga kinap-, na pinapakain natin araw-araw. So, three hundred o six hundred sixty minus three forty-one is equals to three hundred nineteen. Ito na lang po. Ha? Tingnan niyo mabuti para naman ay alam nyo kung, kung paano kumikita tayo dito sa, kung paano tayo kumita sa pag-alaga ng manok na layer sa pagpoultryan. <clears throat> So ito naman po, three hundred nineteen, oh, ang kita natin sa per, uh, na nakuha na po natin sa feeds. Dito na po tayo sa ilaw. Oh. Sa ilaw, sa gabi, kuha lang po natin ito ng quinse sa isang gabi. At saka sa, sa isang gabi ay lagay lang po natin fifteen pesos. At saka vitamins, twenty-eight, ah, twenty-eight pesos itong sachet. Sachet, tag twenty, Head yan. Yan. Pero hindi yan, ano, hindi yan araw-araw po natin ipinapainom yung vitamin ko. Depende yan sa depende yan sa inyo. O, pero ang tama po talaga alternate ay halimbawa Lunes, doon, doon ka naman magpapainom sa Miyerkules. Yan, hindi yan araw-araw. Yung sachet lang ha. Pero sa akin talaga, ah, nagbili ako ng isang kilo para makatipid. Dito lang nilagay ko dito yung para makita kung magkano yung kitain talaga. Sa tubig naman po tayo, tubig fifteen. Oh, fifteen. Ilaw fifteen, vitamin twenty-eight, ah, tubig fifteen. Oh. Itotal po natin lahat fifty-five, fifty-five ang ang kinukuha niya sa ilaw, vitamin, tubig, oh, sa araw-araw. Hindi yan araw-araw itong vitamin sa. At saka dito na po tayo sa ano, sa kita po natin sa pinag-usapan po natin dito kanina sa three hundred nineteen sa kinukuhaan ng feeds. So itong dito sa ilaw, i-minus po natin itong fifty-five, three hundred nineteen minus fifty-five is equals to sixty-four. Ito na lang kita sa isang araw. Tingnan yung mabuti. three hundred nineteen minus fifty-five is equals to six hundred, oh, two hundred sixty-four. Ito na lang kita natin sa isang araw sa one hundred heads. Oh, naka ano talaga, naka naka nakalungkot kasi wala pang pagod dyan, no? Marami pang mga mga iniisip nga ang iba, uh, malakihan daw ito ang mag-poultry farm. So para naman ay malaman nyo kung ano talaga sitwasyon sa pag pagmanukan, ini-explain ko kung magkano talaga. <clears throat> So dito na po tayo sa income. Ang income po natin ha, i-ano na po natin, diretso na na po. Ang income po natin is two hundred sixty-four, ha? I-times natin sa isang buwan. two hundred sixty-four times thirty days.
equals seven hundred o seven thousand nine hundred twenty sa isang buwan. Kita pala tayo na ng seven thousand nine hundred twenty sa isang buwan sa one hundred heads na R T L o layer, no? So, medyo okay na. So, idiretso po natin. seven hundred o seven thousand nine hundred twenty times twenty months. Alagaan kasi, itong twenty months kasi, alagaan ko ito nitong buwan hanggang umabot sa nitong buwan. Kaya, kaya ito linagay ko. seven thousand nine hundred twenty times twenty months is equals to, so ang kita niya dito sa twenty, sa twenty months, one hundred fifty thousand four hundred, no? Kumikita pala siya ng one fifty-eight, one hundred fifty-eight thousand four hundred, no? Ito yung income niya sa twenty months, no? Dito na po tayo sa capital. Ito, ang capital po natin, pinag-usapan po natin kanina, sa capital po natin ay nasa eighty-one thousand. Capital po natin sa one hundred heads. Una, yung R T L, nakuha na po dyan, six thousand R T L, saka bahayan, ah, bah-, bahay, build, ah, house, no? Bahay ng manok. So, ilagay na natin, dun, dun na tayo sa twelve thousand, saka sa kids, building kids, nasa fourteen thousand. Kaya, ang linagay po natin dito ay eighty-one thousand ang puhunan po natin. I-minus po natin, diba? one hundred fifty-eight thousand four hundred minus eighty-one. Magkano na lang? Ito na lang. So, seventy-seven thousand four hundred na lang. Ito yung kita natin, no? Sa pag-alaga ng manok ng twenty months.
Pero ito kasi yung bakit kasi twenty-seven thousand, ah, seventy-seven thousand four hundred kay kasi okay na yon. Kasi sa susunod natin na ano pag-alaga ng manok ay hindi tayo na mag maggasto pa ng bahay o house ng manok, uh, building kids. Kaya yun, dito tayo na nakuhaan sa <clears throat> sa house, no? Kaya house at kids, eh susunod manok lang bilhin mo eh. Doon ka na didiretsuhan na yung kitaan mo. Hindi, hindi na yung hindi ka na magkapital ng eighty-one thousand. Yung puhunan mo lang, yung puhunan mo na lang susunod na pag pagbili mo ng manok ay nasa forty-six thousand na lang kung one hundred yung ano mo, yung plano mo nga magbili. Ayan. Kaya dito naman po tayo sa mag-alaga sa iyong manok. Mayroon kasi yung may makitaan ka pa, asako, mayroon pa, at magkano yung magkano yung isang sako ngayon dito kasi sa amin nasa ano six pesos. Yun ang sa isang piraso, sa isang one pieces is six, six pesos, no? At saka dito naman sakal, sakal one hundred fifty. So ito yung kal one hundred pesos, one hundred fifty yung kal ngayon. Iwan ko sa iba. Iba-iba kasi yung presyuhan ngayon ng kal eh. At saka ipot, ibinta mo pa, may, sa isang sako siguro nasa nasa thirty. Depende yan sa pagbinta mo. Sarili mo yan kung magplano ka ng magpultriyan. So, yan, na-explain ko na ang lahat para naman maingganyo ko o ma-discourage pa kayo. Depende yun sa sa inyo sa pagplano, sa sarili ninyong sikap. Para na matutunan ninyo ang kung ano talaga ang negosyo sa pagmanukan. Mga farmers, sa pagmanukan kasi, sipag at tiyaga, hindi yung ma-discourage ka, bumaba ka agad, bitaw ka agad. Hindi. Kailangan na silimulan mo na, huwag kang magpapatalo.
Mga ka-farmers, ito lang masasabi ko. Pag may tiyaga, may nilaga. Pag may itinanim, may aanihin. Kung baga sikap at tiyaga ay kailangan patungo sa tagumpay na iyong inaasam. Think positive always. Never mind the negative vibes.
Sa sunod natin pag-usapan mga partner, sa sunod natin episode, marami pa tayong mga pag-usapan tungkol sa pagmanukan, kung ano yung mga tamang gagawin at saka yung pagbaksin. Saka marami pa tayong mga kailangan sa pagmanukan. So ito lang muna ang pinakita ko para malaman ng lahat kasi marami nagtatanong sa akin na gustong-gusto nila magmanukan at saka kung paano, magkano yung presyo ng manok at may kita ba o wala. So ito, kaya gumawa ako ng explanation ah, para naman ay alam ng lahat ng may gusto o ano, mga classmate ko o mga kaibigan ko, maraming tanong sa akin kung may, mayroon bang kita. Ito, in-explain ko na. Salamat sa inyo. Ha. Salamat sa inyo pakikinig. Ah, naintindihan niyo ang lahat. Salamat mga ka-farmers. Happy farming!